Wow, ito po yung <laughs> tuba. Ito itatawag sa Bisaya guys na sugong. So dito po ito po yung lagayan ng tuba. Konti lang.
Oh,
Konti lang na.
Bukas pa yung marami Atong
Ang bango oh. Tuba. <laughs> Hello guys, mayroon kaming dalawin dyan sa itaas. Isang magtutuba. Yan, sinamahan tayo ni Bidit. Bidit, yung mga no?
Aidit, sir.
Ah, Edit.
Edit.
<laughs> Aidit pala.
Edit. Tawag sa edit.
Sinamahan tayo. Kasi sobrang liblib na po dito guys. So, buti na lang mayroong nag-guide sa atin.
Ito yung kasamang dalawang aso.
May palapit na ulan, so kaya makulimlim yung panahon. Ang daming aso dito. Ang daming aso.
Mo na akong pangita taon.
Kana wa pa na ito ba? Bago pa na, gabes.
Pay gamay. Bos naman eh.
Itong
Oh, nakuha na sa Tina, nakuha na ginabutang.
Dala ko rin tayo, atong dilawan.
Ha?
Dala dre.
Dala diri ko na.
Ah, kining pikas eh.
Ika kay may ba ito kana apit maupos na iyang bungol. Pikas Dito.
Kining pikas eh.
Tikman natin ang matamis na tuba ni Kuya Ernesto.
Oh, tuba. Oh. Dito liwag dito sir, dito sir. Ito, katong ito.
Ayan oh.
Sana kay isulod ko ba kita na.
Yan po guys ang kuan, mga puno po na inaakyat ni Kuya Ernesto, hindi na masyadong matayog. Yan.
Tama.
Yung ibang puno mo, ang ubang nga punuan tay, mga tagas tay.
Mataas.
May na lang ni kay nani mo bo.
Dito taga subos.
Balik.
Ari lang dito na. Ayan dito. Okay.
Say, ari ko na tay. Ari ko na. Wow, ito po yung ito itatawag sa Bisaya guys na sugong. Ito po yung lagayan ng tuba. Konti lang.
Oh, konti pa.
Konti lang na.
Bukas pa yung marami dyan.
Ang bango oh.
Atong
Tuba. <laughs> Yan po ay medyo makulimlim na. Hayag pa atong kamera bro. Yan po si Tatay Ernesto.
Ernesto. Ernesto Romina.
Oo.
Wa na ko mga bispas ubos kay hapon naman.
Pila na nakapunuan ang imuhang 15?
15.
Oo.
Sa una na yung kumpra niyo, wa naman balik.
Oo.
Suka ba ilang gusto.
Suka, so karon daghan kag tuba ron wala nahalin.
Daghan. Daghan mga na ako yung mga 15 container.
Tagpila mo na imong 15 ka container. Daghan na gud, asa man ron? Kini.
Kana na drum sa palikod.
Lah, grabe bro. May mga tuba dito oh.
Yeah.
Suka na.
Suka na yan. Wala pa sa drum.
Sa drum.
So ang dami. So tagpila man ang container karon.
Kuan lang. 300 nito sa una, amot mabaka mo ubos ko.
Oh. Si tatay na asawa.
Oh.
Naa, yan na po kay mga anak.
Usa lang, usa.
Usa. So ito po yung bahay na ni tatay, si Mrs. nandyan sa loob. Wala pa kayong ilaw sa loob? Wala mo isuga?
Naaman sir.
Pwede mapasiga?
Ay, kuan, ang akong gamit kuan lang sa
Hmm?
ispat.
Ah, flashlight.
Ano ako suka diri sir, hindi ara sir gawas.
Oo. So ito po yung bahay nila. Ah, hayag na. So, pwede kaming pumasok.
Oh, okay, sulod lang mo sir.
Mm. So, pasok tayo guys.
Papagitan ma kumanin balay sir kay. Ay, mga di magyagawa nga may kwarta.
So,
Oh.
ito po yung bahay nila ni tatay dito.
Lingkod rin diri sir.
Mayroon pang talong oh. Yan, minsan eh, parautan na na eh.
Oh. Mag-utan.
Oo, otan.
Saka mayroong ano, anong tawag niya, sugong.
Oh, mana mga tuba sir.
Mm. So, ito, ato, tubig to.
Mga tuba.
Hindi to
Oo.
Oh.
suka. Mm. So, yan po eh.
Yelo. Oh, diri lang sir.
Maliit lang yung bahay ninyo, no?
Maliit pa sir, wala bang, hindi pa nga natapos.
Ah, pwedeng umupo dito.
Oo.
Oo, hindi pa nga natapos sir.
Mm. So, yung bahay nila, sobrang liit lang. So, tatlo lang sila dito. May maliit silang anak, no? Ilang
1 year.
1 year na yan.
1 year sa ka bulan.
Mm. Si tatay, pila tayo edad mo tayo?
65 na sir.
65. Si ate,
35.
ah, malayo ang agwat ng edad niya.
Mm.
35 ka na. So, buti na lang nagkaanak kayo ng isa.
<laughs>
Oo. Matagal na kayong nagsama?
Bago pa.
Kuha na. 3 taon na.
3 taon.
Oo.
So, may asawa ka noon tay?
Oh, puro hiwalay.
Hiwalay kayo?
Doon ako sa Maynila dati.
May mga anak din kayo sa unang asawa mo?
O sa Cavite. Cavite niya yung asawa ko.
Ilan yung anak niyo sa unang asawa ninyo?
Dalawa. Dalawa.
Dalawa? Ah, ganun po ba? Oh. Ikaw ate, dalaga.
Oo.
Oh. So saan kayo nagkakita?
Sa Sa chat-chat lang.
Sa cellphone lang.
Oh.
So, si Inday, ang pangalan ani, lalaki, babae?
Bae.
Babae.
Ang babae.
Maria Cristina.
So, Maria Cristina.
Ah.
Oh, kumusta ang ano tay bilang isang magtutuba, kumusta ang panginabuhi?
Lisod gyud, sir.
Huh?
Karon ganing ko na, wa ko halin yun.
Wa kay halin karon.
Undang ko nang magkuha sa akong tuba, akong suka.
So, daghan kay kag standby ron nga suka.
Oh, mga 15 gina container.
15 ka container.
Ah, yes.
So paano yan kapag walang binta? Paano yan yung pangkonsumo ninyo? Unsaon man na nga walay halin niya inyong konsumo?
Mangutang, kaya lumaki utang namin.
Malaki ng utang.
Mm.
Mangutang lang kayo?
Utang, pag nakapira, bayad.
Oh, kailan pa yan mabinta ninyo? Kanusaan ninyo mabaligya?
Di sad mabiligya. Usay na malit, usay wala. Usay na ay malit, pero ginagmay ra.
Oo.
Ang kuan rin ta, katong may suki pa kong tikuha, nindot unta.
Oo.
Karon wa pa man mokuha balik.
Oo. Naa pa mo'y bugas karon?
Oh.
Ha?
Nare.
Ano itong bigas nila? Kunti na lang.
Konti na.
Yeah.
<laughs>
Mga 2 kilo na lang yung bigas nila. Mayroon kaming ibigay sa inyo para pangbigas. Ha?
Oh, salamat, sir.
Naami ihatag.
Maraming
Ito po ate. 1, 2, 3. 3,000, ha?
Ah.
Ibili nyo yan ng bigas
salamat kay sir.
para sa ngayon na hindi pa naibenta yung tuba ninyo, mayroon kayong bigas, ha?
Oo, salamat, sir.
Ha? Dito sa bukid, wala namang problema ang ulam. Kapag mayroon kang alagang manok, makakatay ng manok.
Oh.
Kung mayroon kayong mga tanim na mga gulay, makagulay naman, no?
Ah, gulay, oo.
So, ang bigas ang problema.
Problema.
Oo.
Oh, so ngayon, unsa may ikasulti nimo ate?
Salamat kayo, sir.
<laughs> Oh, Inday, hello. You're cute. <laughs>
Daghang kayong salamat, sir. Maraming salamat. Ako na kayo nagkatabang, sir.
Ah, ako na.
Ako na kayo nagkatabang.
Oo. Oo. Yan po, sila po ang napili nating bigyan para pangbigas-bigas nila dahil si tatay nagproblema sa kanyang tuba, hindi pa nabinta.
Ah.
<laughs> Inday, wala pa nabaligya.
Wala. Ah, salamat na.
Maraming salamat, sir. Maraming salamat.
Si Tatay
Sa tulong
Salamat na.
Ernesto, kinsa tay pangalan nimo gani?
mo.
Si Esther Tilina.
Este.
Esther, si Ate Esther. Malayo yung agwat sa edad nila, 35 at saka 65.
65.
20 years.
Sir, kalahati.
20. Ah, kalahati.
Wala.
Kalahati. Kalahati ang agwat. Sige ha.
Salamat kayo, sir.
Ito po yung bahay nila, maliit lang.
Salamat.
May second floor ba ito?
Mayroon.
Ah, nilagyan.
May second floor, hindi pa natapos.
Nilagyan ko lang ng ano para pag sinimento ko to, ilagay ko to sa taas parang wala nang kalat dito sa baba.
Oo.
Salamat kayo, sir.
Sige po, magulay na kayo kasi nakaready na po yung talong nila eh. <laughs> Yung talong nila nakaready na <laughs> para magulay. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, sir.
Ato sa mi ha.
Salamat, salamat kayo, sir.
Salamat. Bye-bye.